Hindi na talaga mapipigilan ang pagsira. Charis lang. Yan, tuluyan na nasira. Giniba. Hey guys, for today's <laughs> video, another video na naman. Actually, kakalampaso lang namin, kakalinis sa Hinaguan House. So dito, ha?
Argiel TV.
Ito man?
Hindi man.
Ha? Ito guys, gibain na daw. Ah, gibain ko ba? Gini? Gibain na yung stock room. So yan. At gagawin na lang.
Ikaw ng vlog ito yan.
Asa, oh, please follow Kian TV guys. Kasi bato na ni, himong waiting area. So gawin na sa waiting area guys. So ito, nagiging stock room to sa mga gamit. Naging bodega, mga gamit, mga bed sheets, mga gamit sa Costume La Brenda, at iba pang mga hindi masyado nagagamit na mga bagay. So dito namin nilalagay sa stock room. So yan, so gibain to. Gagawin daw something waiting area na lang or tatambayan. So lahat ng mga gamit nila, dito na ni-stock yung mga ano, beers at iba pang stocks nila sa tindahan. So dadalhin ito lahat sa kantin dahil hindi naman nagagamit ang kantin, malawak na siya. So sayang kasi ang area kung ano lang, lalagyan lang ng mga gamit. Yan, ano pa naman, may kwarto pa naman parang bahay. So yan. So ito yung mga bedsheet dito na nakastock na naging bodega na. Yan, ito transfer to.
Batang 9 piso. Wow. Kian TV.
Kian TV. Podoy Vlog. Lingling TV. So yan, ita-transfer to. Hoy, stop. Palihog, ibilin ang chinilas. Hindi ba ako ibilin ang chinilas dito? Yan. So, abangan natin kung anong transformation magagawa dito. Yan, guys. So yan, tinransfer na rin ni Ma'am CJ mga gamit niya. Mga costume, at saka marami tayong bisita ngayon.
Nawa lang tayo.
So guys, yung gamit ni Ma'am CJ, dito muna ni transfer. I-arrange muna niya ito bago maghanap ng lugar para ano, para transferan ng gamit niya. Yan. Hindi na talaga mapipigilan ang pagsira. Charis lang.
Sayo kay bukagon ba?
Dali kay bukagon.
Pag
Ang dali kaayo lagi ba? Hindi na kaya nasira guys. Yan. Yung stock room namin dito.
Yan. Ganahan ko sa iyong pool kay ako yung sinina imong napilian ha pagtrapo. Tuluyang nagiba na. Charis lang. Yan guys, tuluyan nang nasira. Charis.
Tuluyan nang nasira ang Wala na ba ang kuan katong
Ha?
Tabo-tabo.
Dito na dili nagbaklay sila. Mag-transfer to bus to bus.
Iyan! Sa to yan?
Di, nay, nag, kuwan man, nag-post.
Ah, di eh.
Na laon daw.
Saan to yan? Unsa to? Unsa to ngayon?
Ang bus na din direct, San Fernando lagi, wala na tabo-tabo, street na.
Ah.
Nay, nag-post na, wala, gani kinatimingan sila na pa. Amot lang sa effective. Kasi na timingan.
Ah, lagi wala ni magibutan nga ka.
Wala ko kabantay, nalipat guro ko.
Imo na lang siya waiting shed. Og tong itanan daw ni kuan nila.
Ay, tsada sa dire kay bugnaw.
Ah.
Gawin daw siya ano guys.
Diri mga gadit-dit si Milo og si Kian morang gi kuan.
Waiting, waiting shed or waiting area.
Ay, open na siya. Ah, tsada area dia.
Murag nice dira nga area oh. Just sa naikuan.
May fish pan. Kamulog kuha sa isda diretso din.
Huwag na magsinamok diya, babe.
Ah, yan. Yan, tuluyan na nasira, giniba. Mag nice siya nani, diba? Open lang siya, no? Open area. Ah. Nice sa diri magtungit kay bugnaw kaayo. Madakpan ta kalit man. Lisod ta makadagan. <laughs> Charis lang.
Ha?
Yan guys. So yan na. Okay, so magandang pwesto na to guys pagtambay-tambayan na. Dahil malapit sa fish pond, yan.
Total, maganda ba ito dito?
Yan. So wala na alkubahan ni, di na alkubahan. Kaya Japon ba? Lain sa kayo nga din kompleto.
So kanila gid siya open na gid siya. Open na gid siya.
Luwagan.
Luwagan.
Bali lang ligi dia. Natulog pikas balin.
Ay, okay.
Taraso na nani dayon. Luwagan ang ligi po dito.
Ay, luwag na kay diri. Basta kay pwede ta tambay-tambay diri.
Kuan na yon. Bangko na yon. Waiting shed ba?
Ah, waiting shed lagi. Nice na kayo.
Pag kaluya.
Ay na magbubuwag na ta. Dito mi, dito, diri mo. <laughs> Ano dyan?
Dito mo ha, kay dili pod mi.
Ah.
Kay dula na to, piyat-piyat tong it.
Ah. Ah.
Di na lang.
Maganda na ito pwesto guys for ano, magbablog sa magluto-luto, dahil malapit na sa fish pan. Saka napakaliwalas ng ano area. Yan. So, abangan natin guys ang magiging talaga finish nito. So, ito na yun guys. Totally talaga siya na ano na. Na-transform into a waiting shed. From parang kwarto yon dito, storage room. Ito na. Simple lang. Kinuha din nila yung ano, alcova sa amin yung ceiling. Yan. Ito na yan. Ito at yan yung fish pan.
Init di.
Ha?
Init ba?
Oo, kung kuan, kaninaro nga panahon, init gid siya kay makuan man sa adlaw. So nawala na yung mga wall dingding. Okay na rin to. Kung magtambay-tambay lang, okay na rin to dito. So ito na yon. Tapos na rin nila ang pagwasak, pagsira, charis. O, di ba? Yan. Dali lang na natapos guys ito. Yan na.
Salamat sa
Las-las na ito pa na eh. Pwede na yung magbingo diri. Matching fish pan.